Bakit talaga.
Grabe. Round number one. Veterans versus veterans.
Oy.
Oh.
Uppercut.
Wow, grabe to. Anti din din. Galing ng mga kalaban. Uy. Uy. Meron, ayun ah. Power bank.
Grabe pala yun.
Nandyan yung power bank ko. Sige, hanapin yung kulay itim.
Grabe, natahimik ako dun ah. Uy!
Kaya nga eh.
Jab by Bales.
Antindi ng gala. What the head movement?
Another jab.
Grabe yun yung red corner na yun. Oy, tumama, tumama.
Oy, uppercut by Amarillado.
Oy, wow, one, two combination.
Oy, straight by Randy Bales.
Hatid sa inyo na Sting. Grabe yun. Oy! Nakita mo yun?
Oy, uppercut.
Oy! Grabe yung suntok nito ni Kuya.
Grabe. Ni Ronel. Ronel yun eh. Ronel Amarillado at Randy R R.
Oo, ang tuli ng ang tuli ng galawan.
Oy.
Ayan mga lods, ah, relax relax lang talaga. Yun, chill chill lang mga lods.
Grabe yung job na yun. Bang!
Hmm.
Oy. Marunong pala yun.
Yes.
Akala ko pupunta lang sa birthday yan.
<laughs> Kasi parang ano lang eh, wala.
Oy, jab by Bales.
Naka-t-shirt.
Oy, hook by Ronel Amarillado. Uppercut. Grabe, marunong pala, marunong. Mas marunong pa pala sa akin.
Yeah. Kala mo ah.
<laughs> Oy, palitan dalawa. Pero boxing short lang ang wala.
Oo, kaya ang gawin nyo, mag-P M na kayo kay Brian.
Oy, overhand by Amarillado.
Tumama.
Mama, ang overhand. Wow, what a shot.
Ah, ganda ng patama mga lods. Wala, pero kita natin mga lods, malakas.
Oy, pareho, jab. Pareho pala silang
Boy!
Ganda.
pareho pala silang southpaw boxer, no?
Hindi, yung isa nag-change position.
Ah, nag-change.
ten seconds! Sorry, time na pala.
Up.
Time na! Ta
Up, up. Mukhang napasala.
Ayan mga second round.
Second round.
Laban kay Mark Gutor. Oy. Oy, shot by Ronel. Hindi pala lahat ng tambay sa kanto, patambay-tambay lang.
Oo. Yung sinasabi dot, dot, dot.
Yon! Palitan dalawa. Oy, grabe. Palitan.
Wow! Grabe yung galawan na yun.
Oy, heavy punch by Amarillado.
What?
Boom. Uppercut.
Hingal lang ang kalaban, hingal.
Uy! Stop!
Oy.
Stop! Nabilangan.
Nabilangan po.
Gandang laban mga lods.
Kanina siya na nabilangan eh. Ngayon siya naman.
Dito magkaubusan ng hangin mga lods.
Kaya nga eh.
Kita na yung pagod eh.
Ayan, second round.
Minsan, kung sino talagang unang mapagod, yung pang ano.
Boom. Sulit yun.
Oy, another.
Boom. Ayan mga lods.
Mag-ready, Gerald Basadre.
Boom.
Laban kay Axel Relyama. Napagod.
Boom.
Wow! Grabe tong labanan nila. Bakbakan talaga.
Boom.
Last twenty seconds.
Boom.
Palitan. Boom! Overhand. Nako, nagkantiyan ng na-overhand na naman po si Bales.
Oh, gandang laban mga lods. Pero mga lods, second round pa lang to. May third round pa mga lods. Dito malalaman yung ano.
Box. ten seconds.
Dito, yun.
Wow!
Boom. Boom. Boom.
End of round number two.
Ayun mga lods, dito malalaman.
Yun. Ganyan.
Sinong coach ba yung shoutout ko ngayon? Julius Amar na lang.
Okay.
Third final round. Bakbakan na. Why, ayun na. Minekos-mekos na ni Kuya.
Grabe. Mga pagod na yan.
Oo nga. Bang! Bang!
Oy! One, two.
Oy!
Oy!
Oy! Wala! Palitan! Para kayong mga manok pag pinapalo, yung gumaganon. Ang tawag doon?
Ayan mga lods.
Ah, uh, ano ba tawag doon sa ganon? Diving shot? Ha? Hindi ko alam eh. Uy! Bang! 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 O, yan na.
Ayan mga lods.
Box ulit.
Oy, boom! Nako! May premyo yung suntok.
Ganda mga lods ng laban.
Magaling.
Grabe naman.
Bakbakan talaga.
Kaya tambay lang daw sa kanto to yan.
Oo, pero antindi ng galaw. Yun. Oy! Oy!
Oy!
Oy! Oy! Oy!
Oy! Oy! Oy! Oy! Oy! Grabe na!
Binawian po ni
Bumabawi na! Oh! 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 Oh!
Attack by Bales.
Oh!
Good, good.
Good, good. Matalino to si Kuya. Di siya sumusuntok. Isa lang pero alam niya mabibilangan eh. Marunong din. thirty seconds.
ten seconds.
Marunong. Gusto niya dun sa bilangan eh. Isang suntok lang eh.
Yan mga lods. Bakbakan talaga.
Grabe.
Off. Nako, napang na bilang.
Oy! Ang hirap i-judge nito.
Oo, kunin mo na, lods.
Pagod na pareho.
Kunin mo na, kunin mo na.
Pagod na parehas.
Wala na yung hangin yun.
Huwag lang umayaw, ten seconds na lang eh. ten seconds. Hoy! Hoy, umikot din. May ganun din siya technique. Hoy!
Oy, grabe yun. Nabilangan. What a fight!
Neutral, neutral ka, neutral. Neutral ka, neutral.
Gandang laban mga lods. Ayan, bakbakan talaga. Paramihan ng bilang.
End of the bout.